Ang furniture na ito ay gawa ni Henk Verhoef, isang kilalang woodworker from New Zealand. Now, be very honest, ano sa tingin nyo? Maganda ba ito o hindi? Sa tingin nyo, sinadya ba niya na maging ganyan ang itsura neto o isa lamang itong pagkakamali? Nagpa-survey ako sa aking page and out of more than 100 comments, only 10% lang ang nagsabing hindi ito maganda and almost 80% ang nagsabing sinadya ang pagkakagawa nito. In short, karamihan ay naniniwalang maganda ito at sinadya ito. Pero paano kung medyo baguhin natin ng konti ang survey natin? Instead of Henk Verhoef, ipalit natin si God. And instead na kilalang woodworker, gawin natin kilalang creator ng lahat. And instead of this photo, ito ang ilagay natin. Do you think same pa rin ang magiging result ng survey? Maganda ba siya? Sinadya ba ng Diyos na maging ganyan ang itsura niya? O isa lamang itong pagkakamali? What's up peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Marami kasing nag-PM sa akin ng questions after kong ilabas yung video ko na Free Will versus Predestiny. Inipon ko yung mga questions na sa tingin ko possible ko masagot using only logical reasoning. Then nagpa-poll ako sa group namin sa LTART kung alin ang gusto nilang unahin kong sagutin sa apat na ito. At sa apat na ito, ito ang napiling tanong ng karamihan. Kung perpekto ang Diyos, bakit may mga ipinapanganak na hindi perpekto o abnormal? Paglilinaw lang muna, since ang question na ito ay may kinalaman sa perfection ng Diyos, hindi natin isasali sa usapan ang human error. Gaya ng thalidomide scandal, pag-take ng mga bagay na ipinagbabawal sa buntis, mga aksidente, bunga ng mga immoral relationship, and so on. Stick lang tayo doon sa question about perfection ng Diyos. And also, madalas pag gumagawa ako ng content na may kinalaman sa Diyos o sa religion, marami ang nagiging emotional. Understandable naman yon. I respect and I encourage criticism, debates, and arguments sa comment section, pero wag lang sana natin kalilimutan ang salitang respeto. Stay constructive, friendly, at sana panatilihing healthy lang ang usapan. Huwag niyo na sanang tularan yung mga tipong gaya netong si Paul Andrew Soberano na sinimulan ng ad hominem ang kanyang komento at nung hindi na niya kinayang sagutin ang challenge ko, gumamit na siya ng salitang iyak at tanga. Sayang. May sense sana yung ibang arguments niya, bastos nga lang talaga. Anyway, to answer this question, mag-throwback muna tayo. Noong 2017, may ginawa akong animation na pinamagatang Pagbabago. Nanalo ito ng grand prize sa National Digital Arts Awards. Lately lang nag-viral naman at na-feature pa sa CNN Philippines ang animation kong pinamagatang Jeepney Drivers.
In an animated way. Based in Cavite, motion graphic artist Gharawi Usman says the artwork was his entry
Nanalo din ito ng grand prize sa National Digital Arts Awards noong 2014 at na-feature pa ako sa Speed Magazine. In other words, sobrang dami ng taong naka-appreciate nito. Pero kung mapapansin nyo, ang daming glitches ng mga videos ko na yan.
Ang mga glitches, usually nangyayari yan pag naluluma o nadudumihan ng magnetic tape videos gaya ng VHS o Betamax. At ngayong nasa digital age na tayo, nangyayari naman yan pag nagko-corrupt ang data. Supposed to be considered error ito o pagkakamali. And yet, heto ako, nag-uwi ng dalawang grand prize trophy and huge amount of cash sa dalawa kong obra na yan. Hindi naging minus points para sa mga judges ang mga glitches and dirts na yan. Bakit sa tingin nyo hindi nakabawas ng credibility ko ito bilang artist? Yun ay dahil sa tatlong reasons: beauty, purpose, and definition. People see it as artistic dahil hindi lang ako ang nag-iisang artist na gumagamit ng ganetong style. Alam ng mga hurado na part ito ng ipinaparating ko mensahe sa video. Depende ito sa kung paano mo i-define ang glitch. Is it an error? Or is it just a glitch art? It is all about perspective. Hindi nila ito matawag na error kasi alam nilang sinadya kong ilagay ang mga yan. Pero siguro kung yung glitch na yan ay matatagpuan ng sobrang bihira sa isang normal talk show, then possibly it is an error. From there, magkaka-idea na tayo kung bakit may issue tayo dito, pero wala tayong issue dito. Number 1, pasok ba sila sa beauty standards? Number 2, ano ang purpose ng Diyos sa pagkakagawa sa kanila? Number 3, how do you define the word abnormality? Dito muna tayo sa una. Dati, noong umiingay ang advertisement ng mga toothpaste, na-implant sa ating mga isip na ganito ang perfect smile. Bukod sa mapuputing ngipin, pantay-pantay pa ang mga ito. So ang nangyari, dumating sa point na marami na ang na-conscious sa kanilang mga ngipin. Kaya naman biglang nauso ang dental braces para pantayin ang ating mga ngipin. Pero dahil matagal ang prosesong ito, inaabot ng kalahating taon or in some cases umaabot pa ng 3 years na suot mo ang mga malaalambre sa ngipin mo. Ang nangyari, dumami ang makikita mong naka-braces. At syempre, yung mapepera lang ang kadalasan nagkakaroon nito. That includes famous celebrities of course. So ang braces na supposed to be ang purpose lang ay pantayin ang ating mga ngipin, gradually naging symbol of status and standard of beauty na ito.
Mata niya ay kulay brown, mayroon siyang brace sa ngipin. Kamukha siya ni Rita Avila kung
Sa Iran, nagkaroon din ng halos similar na pangyayari dyan. Dahil sa sobrang taas ng percentage na nagpapano surgery sa kanila at matagal din itong ma-cure, nauso sa kanila ang may bandages sa ilong. Dumating sa point na kahit hindi nagpa-surgery, pinepeke nila ito at nilalagyan na nila ang ilong nila ng fake bandages dahil ito na ang naging bagong standard ng status and beauty sa kanila. Naalala ko rin noong kabataan namin, inaasar pa ang mga taong nakasalamin. Tinatawag na apat ang mata, kaya naman nauso ang contact lenses. Pero ngayon, dahil sa influence ng media, kahit malinaw pa ang mga mata ay nagsasalamin na rin. Kasi na-implant na sa isip natin na cute o matatalino ang mga nakasalamin. Ang standard natin ng beauty ay patuloy na nag-evolve at malaking factor dito ang influence ng mga nakikita natin sa environment. Lalo na kung nagmula ito sa mga kilala, mayayaman o sikat na mga tao.
In some places in Thailand and Myanmar, ganito ang standard of beauty. Para sa mga Surma tribe ng East Africa, ganito naman ang standard of beauty. At marahil, hindi maniniwala ang iba sa inyo, pero in some point in time sa Persia, naging considerably pinakamagandang babae itong si Princess Qajar. Yung masculine face niya at pagkakaroon niya ng bigote ang kinaiinggitan noon ng mga kababaihan at kinababaliwan naman ng mga kalalakihan. Now, kung babalikan natin ang example nating furniture sa simula, marami ang nagandahan dito kasi may influence na ito ng mga napapanood nating movies nang hindi natin namamalayan. That simply means she is beautiful, but most of us just don't realize it yet. If given enough time na makasama mo siya sa lugar na walang influence ng iba, I'm sure marirealize mo rin yon. Next is their purpose. Kailanman hindi natin maaarok ang wisdom ng Diyos. Kahit magtulong-tulong pa ang lahat ng tao sa mundo, gawin man nating panulat ang lahat ng puno, gawin man nating tinta ang buong karagatan. Kukulangin ang lahat ng yan kung isusulat natin ang bawat wisdom na nakapaloob sa nilikha ng Diyos. May mga bagay din na kailanman hindi maaarok ng ating pag-iisip. Kaya ang tanging magagawa ko lang ay mag-share ng iilang sariling opinyon sa possible reason ng pagkakalikha sa kanila. Bigyan ko kayo ng example. Yung second baby ng kaibigan namin ay isinilang na may butas sa puso. Need maoperahan agad kasi maaari niya itong ikamatay. Pero dahil wala silang sapat na pera, nilapitan nila ang lahat ng pwedeng mahingian ng tulong. Tanging dasal at paghingi ng tulong lang ang nagawa nila. Naging successful naman ang operation at ngayon, 8 years old na ang batang yon at namumuhay na ng maayos. Sadyang ang mundong ito ay nilikha para subukin tayong lahat. Pero nang dahil sa batang ito, lumabas ang tibay ng faith ng kanyang mga magulang at lumabas din ang mga taong may mabubuting puso na nagbuhos ng tulong sa kanila. So, nakapag-create ng good deeds ang pagkakasilang ng batang ito. Another possible reason ng pagkakalikha sa kanila, sa palagay ko, ay to inspire. Tingnan nyo si Nick Vujicic. Without arms and legs, nagagawa niya ang mga gusto niyang gawin sa buhay niya. Grateful siya sa kung anong meron siya. Hindi ba inspiring and motivational sila sa mga gaya natin? Kaya ako personally, kapag nakakaramdam ako minsan na pinanghihinaan na ako ng loob at minsan pakiramdam ko napakamalas ko at parang pinagdadamutan ako ng tadhana, iniisip ko lang sila at nare-realize ko kung gaano kalaki ang dapat kong ipagpasalamat sa Diyos. And lastly, di kaya mali lang tayo ng definition sa salitang abnormal? Abnormal nga ba talaga sila? Meron ba talagang abnormal? Meron ba ang karapat-dapat tawaging abnormal? Subukan natin tumingin sa iba't ibang perspective and see kung alin ba ang mas may sense sa mga ito. Normal, normal, unique. Normal, normal, unique. Normal, normal. Hindi ba natin sila pwedeng makita rin lang as unique na creation ni God?
Hindi kaya masyado lang tayo nagfo-focus sa panlabas na itsura? Pero kung tutuusin, lahat tayo ay may abnormalities din. Hindi lang natin napapansin. Gaya niyang si Ira, pag natutulog, mulat ang mata. Hindi lang yun, nakanganga pa. Itong si Barok, sobrang marupok. May nakausap lang na dalaga, feeling niya in love na siya. Ito namang si Nora, ang baho ng paa. Sinubukan naman niya lahat ng gamot at sinunod ang lahat ng payo, pero hindi talaga nawawala ang amoy na sobrang baho. Si Osang, parating lutang. Si Rene, parating nagsusuka sa biyahe. Si Marley, may OCD. Si Eileen, sobrang magugulatin. Si Luis, may kakaibang fetish. In short, lahat tayo ay may kanya-kanyang abnormalities sa katawan o pag-iisip. At kung lahat tayo ay abnormal, then, normal lang maging abnormal. Sounds like a paradox, di ba? Or, that means wala talagang abnormal at normal lang na nilikha tayong lahat na magkakaiba. Alam niyo, nakakalungkot, yung mga unique na gaya nila, bukod sa hindi na natin na-appreciate ang beauty nila, ang iba sa atin ay nilalait pa sila. Sila ang parating nabibiktima ng bullying. Kaya kung ako ang inyong tatanungin, ito naman ang perspective ko. Kung meron mang dapat ituring na abnormal, sila yung mga mapanglait sa kapwa. Sila yung mga bastos magsalita. Sila yung nananakit hindi lang emotionally kundi pagminsan physically din.
Poured milk on me and put ham down my clothes, threw bread at me.
Hindi ako naniniwalang may abnormal na itsura, pero naniniwala akong may abnormal na pag-uugali. Kasi yung itsura nila, binigay yan ng Diyos, hindi nila choice yan. Pero yung bastos na pag-uugali ng isang tao, choice nila yan. Free will nilang umiiral. Kaya kung sa 100 tao na may ganitong itsura at may isang bukod tanging nilalang na lumitaw na may ganitong itsura, unique ang tawag sa tao na yan. Pero kung sa loob ng mahigit 100 comments, may isang bukod tanging nilalang na lumitaw na may ganitong pag-uugali, alam nyo na siguro kung sino ang karapat-dapat tawaging abnormal. Adios! Maraming salamat sa mga nag-participate sa aking mga polls and surveys at syempre maraming maraming salamat ulit sa aking mga sponsors, ang mga nag-subscribe sa aking FB monthly subscription, sa mga star senders, lalong-lalo na sa mga nagsha-shopping gamit ang aking affiliate link. Napakalaki ng tulong nyo sa aking page at channel.